Hingi lang po kami ng update na isa ba ito na Pinoy na bihag na naman, binihag ng mga Houthi na hinijack yung barko ng MV Central Park diyan sa Gulf of Aden na pag-aari ng isang Israeli businessman. Is this correct, Usec Cacdac?
Sa ngayon po, Congressman, ito po yung mga hawak nating impormasyon, ano. So, meron nga pong reported hijacking sa bandang Gulf of Aden. Sa pagkalabas lang ito ng Red Sea, no, pag luwas ng Red Sea, Gulf of Aden ang dadaanan at Indian Ocean na. At dito sa bahaging ito, na dati ito rin ang pugad ng piracy, kung maalala niyo, Congressman Erwin, na yung off the Horn of Africa na tinatawag, off the coast of Africa.
Oo.
At merong reported hijacking, ang bilang ay 2 Filipino crew on board.
Oo.
Sa news, ang pangalan ng barko ay Central Park.
Okay.
Pero meron kaming natanggap na bagong balita na kinukumpirma din po natin na meron daw US Naval Forces on the scene doon sa Gulf of Aden kung saan nagawa ng paraan na pakawalan itong vessel, itong Central Park.
Oh.
So yan po ay kinukumpirma din po natin na Congressman Sir Aljo para sigurado tayo sa detalye at syempre kung yan ay kumpirmadong balita ay welcome development po ito. But again, kinukumpirma pa ho natin ito.
So dalawa ho sa mga Pilipino tripulante ang pinakawalan dahil sa tulong ng Amerika. Tama ho ba?
Yung barko po mismo, yung buong barko, kasi yung crew mga 23 yata, hindi lahat Pilipino, no?
Iba-ibang lahi.
So dalawa, opo, iba-ibang lahi.
Opo.
At yung buong barko ang pinalayag muli. Kaya't ito ang kinukumpirma pa natin, sirs, kasi nga nandun daw yung US Naval Forces. At ayon pa nga sa ulat, ang nag-anunsyo mismo yung US Naval Forces. So kinukumpirma pa ho natin ito, Congressman and Sir Aljo.
Sino po ang nag-hijack dito? Tama ho ba? Mga rebeldeng Houthi pa rin?
<clears throat> Kahit yun po ay hindi rin natin kumpirmado kasi nga pugad nga ng piracy itong Gulf of Aden.
Oh, okay.
Kaya hindi rin natin kumpirmado yung balita na Houthi rebels na naman ito at kahalintulad nung nangyari sa Red Sea a week ago.
Okay. Tungkol naman tayo doon sa 17 Pilipinong tripulante, mga seafarers na hinijack naman yung barko nilang Galaxy doon po sa Red Sea. Kumusta na po ang kanilang sitwasyon, Usec?
Opo, ang sitwasyon ngayon ay patuloy pa rin ang effort, no? Katuwang natin ng DFA dito. Ang DFA nag-reach out na sa ilang mga foreign governments na tumutulong na sa atin. Similar dun sa sitwasyon ng pagpapalaya kay Jimmy Pacheco, OFW Jimmy Pacheco sa Gaza.
Opo.
We are coordinating and have partnered with the foreign governments, no? At ongoing pa ho, Congressman Erwin and Sir Aljo, <clears throat> yung effort na pagpapalaya, pagligtas na pag-uwi para sa kanila. So, nagdadasal pa rin tayo. And in the meantime, kausap po natin ang families of all 17 seafarers.
Oh.
Kahapon lang po, Sabado, ay nung Sabado, 2 days ago, ay nakausap, nakadaupalad natin muli yung mga pamilya to assure them of government support.
Opo. Ito pong pinakawala naman, na pinakahuling pinakawalan, I mean, ng grupong Hamas, Mr. Pacheco. Tama ho ba? Meron pang isa na pinaghanap, missing. Tama ho ba? Dalawa silang binihag?
Okay, tayo ay lubos nagagalak siyempre na si OFW Pacheco ay nakalaya at sa kasalukuyan ay undergoing <coughs> sorry po, undergoing medical treatment.
Opo.
Meron pa nga talaga tayong isa pang inaantabayanan na makalaya at pinagdarasal pa rin natin na siya ay makalaya. Meron ng, sa pagkakaalam natin, may patuloy ang truce at may pangalawang grupo na raw na nakalaya. So, <clears throat> nagdadasal tayo na makabilang ating pangalawang kababayan.
Ano po pangalan ng isa pang pinaghanap? Ano po pangalan nun, Yusek?
Babae yata yun.
Babae?
Opo, babae po siya. At hindi ko po muna i-disclose kung okay
Opo, sige po. Okay.
Sige po.
lang, Congressman. But I can disclose in private. I can send a text
Sige.
Sige po.
Alright, alright.
message po.
Alright. Kailan po uuwi si Ginoong Jimmy Pacheco? Would you happen to know, Yusek?
Opo, siya po ngayon ay nasa medical processing, no? At tayo rin naman ay nagiging pasensyoso at this stage, Congressman, kasi nakita na siya ng ating ambassador at labor attaché.
Right.
Nakadalaw na siya, nakausap na siya, at he is fine. Except that yun nga, kailangan niya dumaan sa medical processing both in terms of yung kanyang physical and psychosocial well-being. Yung dalawang aspeto na yun ay pinoproseso pa. So siguro depende rin sa kalagayan ng kanyang katawan, kanyang kondisyon
Opo.
Opo, opo.
bago pa man siya makauwi.
Alright.
Maganda ito dahil binigyan yata ng lifetime benefit si Ginoong Pacheco ng Israeli government.
Ay, maganda yan, maganda yan.
Ganon din yata sa, ano ba tulong din pwede maibigay natin mula sa
Oo.
Yes.
Pilipinas?
Yes, bibigyan po din natin siya ng tulong pinansyal at livelihood.
Okay.
at tulong sa kanyang tatlong anak kasi may tatlong anak po siya.
Ay, ang galing, no? Parang pensyon yata ito, Kong.
Opo.
Habang buhay, nabibigyan siya ng... Kahit nandito siya sa Pilipinas, tama ho ba?
Yes.
Okay.
Nasa batas po nila yon na
Alright. Alright.
likas din po siguro kasi sa katayuan ng bansang Israel na meron silang ganitong klaseng batas. So,
Salamat.